Kaiba dito.
Uy! So ngayon po mga kadol, ay isang mapagpalang umaga po sa lahat. So ngayon is uh, pagpatuloy po natin sa paghahanap po yung uh, biktima. Dahil po yung uh, gabi po kami naghahanap, hindi po namin nakikita. Dahil po ay uh, sobrang idlap po yung mga aswang. So ngayon araw po natin babalikan. Kung sana po ay makita po natin, no, yung biyag. Kawawa naman po kapag ano, uh, kapag uh, hindi po natin makikita, no. So kasi po ay ano po, uh, mayroon ng pamilya ba, baka uh, kasi hindi naman siguro, hindi naman yata yun lang kasi nanghingi po siya ng tulong. So kasama ko pa rin siya, no, si Bro Dokyo doon sa likuran. So tingnan natin kung makikita at mahanap pa natin kasi sobrang sukal po, no, yung pinupuntahan po namin. Sana bro ay mahanap po natin, no.
Sana bro. Ano kasi yung pamilya kasi, yung nakaraan kasi bro, nakahuli ako na tatlo, tatlong aswang yun. Puro babae.
Hmm.
Yung pamilya niya ngayon yung hinahanap natin.
Kaya pala baka pamilya yun, baka na biktima ba?
Kaya nga yung, yung ano ko doon, yung taong sumigaw, baka biktima yun.
Oo, oh,
O posibleng aswang kasi mautak sila bro.
Bak
Nililinlang tayo sa pa, uh, pamamagitan ng mga sigaw, tunog, tin, ano ganun ba, tinig.
oh. So baka bro, baka yung yung ginakip mo na ano, yung aswang na tinutulungan mo tapos pinakawalan, baka yung pamilya din to yung aswang.
Kaya yun nga, yun nga yung sabi ng ano, yung, yung pamilya niya nandito pa rin sa gubat.
Hmm.
So, yun yung hahanapin natin.
So sa ato pa, dalawa yung hahanapin natin, yung aswang at saka yung bihag.
O kung, kung bihag yun or biktima niya.
Yung oh, kung bihag.
Pero sana ah, buhay pa yun.
Ungay. So nandito po tayo.
Kasi yung ganun ka, yung ganun-ganung biktima niya, ah, siguro sa tingin ko bro, yung biktima na yun, dahil nakasigaw pa siya, parang ano pa, siguro hindi yun masyadong napuruhan. Siguro may pangontra din yun ba, pero hindi lang gaanong malakas.
Oh, baka nakatakbo. Hmm. Kaya siya natamaan.
Uh, kung may pangontra yun, makakasurvive pa yun. Pero ano talaga, damage talaga yun. Uh, hindi, hindi, iba din yung may pangontra na sobrang lakas na yun, ay baka yung aswang yung madali niya.
Oo.
Yung aswang pa maging biktima doon, magiging baliktad ba? Siguro yung pangontra niya ay hindi masyadong oh, malakas.
Malakas.
So, ganun. So,
So yan mga kadol, sobrang sukal, oh.
ikot-ikot natin yung camera kay, kasi minsan may mga nakikita na hindi natin na papansin ba.
Himalayan.
Pero sa camera pala, nakukuha pala, nakikita.
So, yun.
Tara.
Ah, ang ano natin dito, hindi tayo magkumpiyansa mga, mga kadol dahil araw ngayon, baka itak yung, baka bigla tayong itakin ba? Bro, no?
Oo.
Baka ano ba?
May ano, dala ko itak ngayon bro. Depensa din to sa mga tulad ng mga uh, ahas or kailangan natin ng mga pumutol ng kahoy. Meron tayong magagamit. May ano pala dyan bro?
Kuprahan.
Ano yun? Kubo ba yan? O
Parang kuprahan yata yan. Sukal yun.
wala namang ano bro? Uh, wala namang kakaiba sa kubo.
Natahimik.
Tahimik lang. Parang wala namang ano dyan. Ano ba to dito bro? Parang may daan bro.
Hmm.
Tingnan mo nga bro. Parang may daan ba?
Saan?
Dito ba? May daan ba? Huh?
Pwede.
Para no?
Parang may daan dito.
Pasukin natin.
Ay, daan bro.
Meron.
Ay, mayroon.
Walang tao sa kubo. Ano yan bro?
May ano. Niyog.
Saan makita yan? May laman ba yan?
Dito.
Ay bro, ano?
May laman.
Guwang?
Guwang siguro ito.
Tingnan na dito natin malalaman kung guwang.
Okay, buwakin mo.
Tirahin mo bro. Tingnan natin paligid, baka may, ang may-ari nandito lang. Lagot tayo bro.
Dili guwang bro.
Ha? Butong?
Ito.
Ay, guwang bro. Lagot ang may-ari niyan bro.
Hmm.
Ito yung ebidensya.
Wala. Guwang.
Guwang? Ay, tambal uhaw yan bro.
Hmm, niya. Isa eh. Enggak.
Oh, daghan na pa. Gamay ra mo Ha?
Nako.
Ganito ang kamera pe.
Tamis kayo, no? Nga.
Bukan ni mo, be. Ako'y video niyo. Ikaw rin kaon, di ko kaon.
Kaya bukan na.
Ay lang. Sige.
Malalangay tayo. Baka nakatakas yung aswang.
Hindi, hindi naman tayo nagmamadali kasi.
Kasi minsan kasi sa sobrang pagmamadali namin na naka-record na kami halos isang oras na video, wala pa, wala talagang aswang.
So, sub sobrang creepy oh. Wala pang nahanap.
Kaya ang ginagawa namin, binubura namin yung video kasi pangit i-upload yung yung walang ano ba, walang nagpaparamdam, walang oh wala, pangit.
Walang nakita.
So minsan
Kasi marami po talagang nag ano bro, nag uh, nag-comment doon na oh, nasaan na yung aswang?
oh, ano anong magagawa natin, eh, wala talagang nagpapakita.
Hmm. Boses lang yung ano natin, madinig.
Kaya wala, minsan pag nag-explore kami, minsan nga wala talaga kaming ina-upload dahil wala talagang laman yung video, walang nakikita, wala.
Oh. Dinidelete po natin yung mga video kapag walang laman.
Kaya dito ngayon,
Pero kapag ano bro, kapag may nadinig po tayong boses ng aswang, hindi natin i-delete dahil mayroon naman po tayong uh, oh, mayroon naman pong nadinig sa kamera.
oo, oo yun, upload natin yun. So ngayon baka makachamba tayo, meron, i-upload natin tong video na to.
Upload natin yung video kahit ano.
So yung napapansin kasi namin kapag wala talaga, boring yung video, tapos wala masyadong nanonood, so makakababa siya ng ng engagement, magko-comment kasi wala naman talagang nakikita.
Oo. Sobrang oh, sobrang sukal. Mahina yung ano natin, mahina yung views.
Huwag ka munang gumagamit ng pangontra bro, bro ha, para di tayo mahalata bro.
Sige bro. Oh. Bro, bagong daw.
Ha?
May bagong apak oh. <clears throat>
Sino kaya may-ari nitong lupa na to? So yung mga aswang kasi sa
Baka ano bro, baka
dayo lang talaga sa bundok.
baka yung ari ng lupa makakita makakita po sa video natin, baka biglang mag-comment.
Nako.
Naku, oh my God.
Baka yung may-ari nitong lupa makakita sa video natin at mag-comment at sabihin, Kol, ayaw kol. May nagsasaka pala dito bro.
May butas oh.
May bagong ano ba? May bagong apak ba ng paa?
Apak ng pa.
Wala. Parang wala naman eh.
<coughs>
Kubo, ah, kubo. Ano yun bro?
Ah, kubo bro. Kubo yan. Parang kubo. May kubo mga kaidol. May nahanap po kaming kubo dito guys. Siguro may tao. Ayo! Kasi may ano, may parang nagkupra dito. Yo!
Walang aswang bro.
Wala.
Wala. Wala kakaiba dito. Lapitan natin bro.
Sige. Tahimik man.
Napansin ka? Walang kakaiba bro.
Wala.
Walang kakaiba dito.
Uy! Ano yun?
Saan yun? Parang biktima yun ah. Biktima ng aswang. Pansin mo yun? Ano ba yun bro? Parang biktima yun.
May piling dumaan bro. Tumakbo.
Yung aswang ba yun o biktima?
Sa tingin ko parang biktima no?
Parang aswang yun bro.
Ha?
Baka parang aswang sa tingin ko. Ano yun?
Biktima no?
Ano to bro? Ano to bro? Parang Makati bro.
Hindi yan makati bro. Yung tinik. Ano yun bro? Biktima yun pero bakit siya tumakbo? Natakot no? So mga kadol, may tumakbo dito.
Uh,
Pero bakit humingi siyang tulong?
madalihin natin siya kaya siguro siya tumago kasi yung mga malapit na tayo, tumakbo siya. Natakot sa atin siguro bro. So hindi natin tulungan yun.
Nasaan ka?
Huwag matakot bay. Hindi kami aswang.
Huwag kang tumakbo.
Tulungan ka namin.
Baka nag ano bro, parang nakuma ba? No?
Na-trauma, na-trauma.
<laughs> Nakuma.
<laughs>
<laughs> Nagkuma. Natruma.
Ano na coma?
<laughs> Natruma pala.
Trauma yun, na-trauma.
<laughs>
Bay, huwag kang magtago, bay.
Oh my God.
Tutulungan ka namin. Hindi, uh, hindi ka namin sasaktan. Tulungan ka namin laban dun sa mga aswang. Ano pa ito?
Hindi sumagot.
Hindi namin siya nasundan. Hindi namin siya nakita.
Baka dito dumaan bro, parang may bakas ng paa bro.
No?
May bakas ng paa dito.
Oh, parang, oo.
Baka dito dumaan.
Daanan kasi, oh.
Tara, tara.
Nasaan ka? May, may lagayan pa.
Tao dito ngayon bro.
Lah, oh. Bago-bago lang yan, oh.
May pamutol ng kawayan. Dabong.
Bubod.
Bago lang. Ang tanong nito ngayon bro. Saan direksyon tayo papunta kasi daan kasi papunta doon.
Oh. Lah, may kubo, bro.
Saan?
May kubo.
May kubo doon.
Oh, luma kubo.
Talaga.
Oh, punta natin. Mas tingin mo?
Kubo doon. Walang aswang sa kubo ngayon bro.
Wala.
Wala. Oh.
Oh. Ha?
Iba-iba yung wakwak.
Ay, hindi kayo wakwak yung tumakbo.
Nandun, nandun. Hindi, hindi wakwak yung yung lalaki kanina. Wala akong nararamdaman kakaiba sa kanya. Yung ngayon, yung yung wakwak yun. Yung may kubo doon pero parang dito. Oh.
May daanan pa rin, no? Patungo sa taas.